Pahayag ni Xian Gaza sa BINI members. Buka na liham para sa mga miyembro ng BINI. Mga ate, ilang taon kayong naghangad na sumikat pero walang pumapansin sa inyo. Ngayong dalawang libo't dalawampu't apat lang kayo nakakuha ng matinding break, tapos magrereklamo na agad kayo kasi dinudumog kayo ng mga fans habang nasa pampublikong lugar. Mga ate, public figure na kayo ngayon. Sobrang sikat na kayo, kaya yung mga fans ninyo ay nai-starstruck tuwing nakikita kayo. Kung gusto nyo ng personal space at privacy, huwag kayong tumambay sa labas. Hindi sila yung dapat mag-adjust. Kayo ang dapat mag-adjust. Kung gusto nyo ng payapang buhay, huwag kayong kumain sa mga mumurahing restaurant. Huwag kayong pumunta sa mga public space na maraming ordinaryong Pilipino para hindi kayo dinudumog at napeperwisyo. Imagine, papunta pa lang kayo sa peak ng inyong mga karera, tapos mag-a-attitude na kayo ng ganyan. Paano mako-convert into fans club yung ibang Pilipino kung ganyan na agad kayo? Hanap buhay nyo yan. Pinasok nyo yan. Ginusto nyo yan. Panindigan nyo. Alam ko mga Generation Z kayo kaya napaka-importante sa inyo ng personal boundaries. Nauunawaan ko yun. Pero it doesn't work that way sa loob ng industriya. Being a famous personality comes with great responsibility. Kaya yung mga sikat na Pilipino na gusto ng tahimik na buhay, nag-migrate na lang sa abroad. Si Xian Christian Albert Gaza, o mas kilala bilang Xian Gaza, ay isang kilalang Filipino entrepreneur, social media influencer, at personalidad sa internet. Nakilala siya ng publiko sa pamamagitan ng kanyang viral stunts at kontrobersyal na mga pahayag sa social media. Naging popular siya noong twenty seventeen matapos niyang i-billboard ang kanyang wedding proposal sa isang sikat na aktres. Bukod sa kanyang mga online antics, si Xian Gaza ay kilala rin sa kanyang mga opinyon at komento ukol sa iba't ibang isyu sa industriya ng entertainment.